Ay mga kasari, karugtong nga pala ito ng video ko na ginawa ko kahapon. Medyo tinamad nga ako gumawa ng video mga kasari, kaya ayan, yung tirang video kahapon, yung itutuloy ko na lang ngayon. Ilang araw na kasi yung umuulan dito sa amin mga kasari, kaya medyo tinamad ako at mas gusto ko na lang humiga at humilata. Nakakadagdag pa sa sobrang katamaran ko mga kasari is yung sobrang lamig at higit sa lahat brownout. Hindi rin kasi ako makakapag-edit at makapag-voice over kasi buong araw nga kaming walang ilaw. Kahapon nga mga kasari, naglinis ako ng aking mga parep. Marami na naman ngang nakakalat na mga kung ano-ano. Madalas ko talagang nililinisan yung aking ref mga kasari, kaya lang di talaga maiwasan kung ano-anong mga nakalagay na mga leftover na ulam at syempre yung mga mamon na binabaon ni Junakish. Kaya ayan, araw-araw ko talagang nililinisan, di rin talaga maiwasan, napakakalat niya. Maliban nga pala dyan mga kasari, habang ako ay naglilinis na aking parep, naayos ko na rin pala yung aking mga soft drinks. Hindi rin talaga nabibili ang mga soft drinks ko na yan mga kasari kasi nga ay ang ulan dito sa amin. Bali tatlong araw na nga kasi mga kasari umuulan at brownout dito sa amin. Di rin talaga nabibenta yung aking soft drinks mga kasari, lalo't lalo na yung aking mga yelo. Pag maulan talaga mga kasari, asahan na nating mga tindera is talagang matumal yung ating munting tindahan. Meron mang benta pero hindi nga tayo nakakakota. Pero talagang ganon ang buhay may tindahan, weather-weather lang katulad ng ulan. Pagkatapos ko naman dyan mga kasari sa aking parep, meron nga pala akong mga barya dyan sa aking aninola. Bibilangin ko din at lalagyan ko po yan siya ng scotch tape. Kahapon din pala dun sa isang video ko na nauna, nagbilang din ako ng barya para sa aking mineral water. Pero itong barya na bibilangin ko ngayon mga kasari, itatabi ko lang yan kasi nga mas sobrang dami na ng aking barya dyan sa aking aninola. Bihira ako mga kasari magbilang ng aking barya, lalo't lalo na pag di ko kailangan at hindi ko gagamitin para sa pamimili o di naman kaya pag na-short ako sa mga bayarin ko. Ganun naman talaga tayong mga tindera, kung hindi natin kailangan yung ating mga barya-barya, iniipon natin at tinatabi na lang natin. Kung kailan natin gagamitin, saka na lang natin bibilangin. Siya mga kasari, hanggang dito na lang yung aking voice over kasi nga medyo umuulan na at baka marinig nyo yung patak ng ulan dito sa aking voice over. Hanggang sa muli po. Bye-bye!